Bakit nga ba madalas pag-iinom ng alak ang pinagtatalunan ng mag-asawa? Masama bang mag-inom? Masama bang mag-enjoy? Masama bang magkaroon ng social life, bonding with friends? Sa totoo lang, hindi naman ganun yon, kundi yung ibang mga factors na related dito, katulad na lamang ng mga sumusunod. Pera. Yung pera pambili ng alak na wala na nga kayong halos makain, panay bili ka pa ng alak, unless na lang hindi ka nag-aambag sa inuman. Oras. Yung oras na imbis na ilalaan mo na lang sa pamilya mo matapos ang isang linggong pagtatrabaho ay magiinom ka pa kasama ng barkada mo. Barkada. Baka kasi walang tiwala ang asawa mo sa mga kasama mo sa inuman. Baka hindi siya kampante sa mga barkada mo. Baka yung barkada mo ay yung tipo ng barkada na kukonsintihin ka kapag may mali kang ginagawa. Madaming ganyan. Kapag nagkasakit ka sa pag-iinom ng alak, paano na lang ang pamilya mo? Sino ang mag-aasikaso sa'yo? Sino ang magpupuyat? Sino ang mag-aalaga? Hindi ba ang pamilya mo? Insensitivity. Madalas ang asawa mo 24/7 walang pahinga sa mga anak nyo, pero hindi magawang lumabas kasama ng barkada. Kaya maganda dyan, pinag-uusapan nyo kapag lalabas ka kasama ng barkada, kailan ba pwede at hindi. Huwag naman yung gabi-gabi o linggo-linggo. Maglaan ka naman ng oras at atensyon sa mga taong nagmamahal sa'yo.